Hi guys, paalala ko lang pala sa'yo guys, bago ka bumili ng lumang sasakyan, kung isa kang mahirap gaya ko, hindi ka maghihirap dahil bumili ka ng lumang sasakyan. At saka guys, hindi ka rin naman yayaman kaagad. Kasi nga guys, ang hirap o kaya ang bagal mag-iba ng sitwasyon. Hindi ka naman yayaman kaagad. Eh, kasi nga, hindi ka bumili ng lumang sasakyan. Maliban na lang kung tumama ka sa lotto. Eh, mayaman ka na kaagad dyan. Pero guys, kapag bumili ka ng sasakyan na luma, hindi ka maghihirap kahit nga marami ka pag ipapaayos niyan. Bumili ka man o kaya hindi, mahirap ka pa rin naman. Kasi nga uulitin ko, mabagal mag-iba ang sitwasyon, ang hirap mag-iba ng sitwasyon, na mahirap ka, pag kinabukasan mayaman ka kaagad, maliban na lang kung tumama ka talaga sa lotto. O kaya nakakita ka ng diamante, o kaya nakakita ka ng gold. Ganun ang realidad ng buhay. Ang bagal mag-iba ng sitwasyon. Gusto ko lang sabihin sa iyo guys, yung mga limang importanteng bagay guys na kailangan mong gawin kapag bumili ka ng lumang sasakyan. Ang limang bagay na to guys, napakahalaga nito guys. Kasi yung binili mong sasakyan ay second hand na o segunda mano na o kaya luma na. So, yung una mong gagawin guys, kapag nakabili ka ng luma, gaya nito guys, i-check mo muna yung sasakyan, baka mayroong violation o sa pamamagitan ng pag-text ng kanyang plate number sa LTO. Yun yung pinakauna mong gawin. Kunin mo yung plate number, i-text mo sa LTO. Pag na-text mo yung sa LTO guys, kaagad-agad mag-send ng reply yan. Na date ng registration o kaya ano pa mang violation. So, ganun lang kasimple. I-text mo lang yung plate number sa LTO. Ang pangalawa guys, hanapin mo talaga yung original na rehistro, certificate of registration niya. Kung kaninong nakapangalan yung sasakyan. So, yun yung talagang hanapin mo. Kailangan original yung certificate of registration niya. Kahit na Xerox yung OR niya, basta't may original na registration. Tapos, kahit hindi pa nakapangalan sa binilhan mo, dapat mayroon niyang ID nung may-ari talaga ng unang may-ari. Kasi yung unang may-ari ng sasakyan guys, nakalagay doon sa registration niya, yung pangalan niya. So kailangan guys, mayroon siyang pirma. Mayroon siyang pirma na tatlong piraso. ID niya, certificate na original ng sasakyan, hindi Xerox. Original talaga kahit luma na. Kasi guys, mahihirapan ka magpaparehistro kung ano yan, walang ano, hindi mo malilipat yan sa pangalan mo kung wala yung ID ng may-ari at saka pirma. Tapos guys, Eh, ang pangatlo na mahalagang bagay na kapag bumili ka ng sasakyan, bukod sa pag-check sa mga papeles, kailangan mo talaga tingnan yung kalagayan ng sasakyan. Kapag bumili ka ng mura, kagaya nito, bumili ako ng mura, 22,500, kahit wala ka kasamang mekaniko, kahit ikaw lang mag-isa, titingnan mo lang yung makina. Eh, kapag mausok na yung makina ng binili mo, isipin mo na napakalaking gastusan yan. Pero pag mura naman ang bili mo, mura naman compared dun sa actual value ng binili mo sa sasakyan. Kagaya nito sedan, eh, nabili ko to ng 22,000, iluma na, so siguro hindi ka na lugi kahit mausok na yung sasakyan, kasi nga mura naman bili mo. Ipapa-overhaul mo, ipapaayos mo, i-restore mo, ganun, mura naman kasi. So, nasa sa 20,000 o 30,000. Pero pag mataas pang presyo dyan, tapos umuusok na, huwag mo nang bilhin. Kasi nga, malaking gastusan talaga yan. Overhaul, malaki na. Magre-restore ka pa ng iba, malaki na. So, huwag mo nang bilhin yun. Tapos, yung pang-apat guys, eh, yung brake. Kasi yung brake guys, kadalasan sa mga luma guys na sasakyan gaya nito, ano lang, parang dinispuner lang, parang ano, hindi talaga inaayos ng maganda kasi mura lang binta nila. So yung ano niya, mga brake niya, eh, ano lang, inaayos lang ng ano, bahala na, parang ganun. Tingnan mo talaga yun guys. Kasi nga, eh, baka naman pagpatakbo mo ng pagbili mo, eh, baka naman mo lang brake. So makadisgrasya ka pa. So tingnan mo muna yan, o hindi pa tumatagas yung oil sa bawat gulong. Bawat gulong kasi guys, pag tumatagas ang oil dyan, eh, kailangan talaga maayos muna yan kasi nga hindi pwede yan. Baka maubusan ka ng engine oil, brake fluid, delikado. So titingnan mo muna mga brake. Tapos guys, yung panglima, eh, kailangan mo talaga budget. Bukod dun sa nabili mo na, yung panglima guys, kailangan mo pang paayos. Eh, kasi kagaya ko guys, bumili lang ako nito pero wala akong pang paayos. So kaya hanggang ngayon guys, 2 years na to sa akin guys, hindi pa naayos. So yung napaayos ko nito, eh, yung mga importanteng bagay lang, yung brake, Ang makina, pinaayos ko na pero hindi gumanda kasi nga siguro hindi magandang nag-ayos. So, ganun. At saka napakahalagang paalala nito guys, na kapag bumili ka ng luma, wag na wag kang maghahanap. Lalo na mura, eh wag na wag kang maghahanap na maganda yung nabili mo o wala kang ipapaayos. Kasi mura lang yung bili mo. Wag na wag mong hahanapin na yung hinahanap mo sa mga mahal na sasakyan, sa murang <laughs> sasakyan na bili mo. Wag din. I-expect ka talaga guys na malaking gastusan niya, maraming problema, maraming aayusin. Unang-una guys, bumili ka ng luma, bumili ka ng mura. Expected talaga guys na maraming sira, maraming aayusin, maraming hindi ka sang-ayon, maraming hindi ka komportable. Unang-una, walang aircon, sira ang pirtahan, sira ang lahat, walang tent, mainit, yung mga wire hindi maayos, yung gulong, lahat kasi mura. So kailangan talaga guys, meron kang pera na pangpaayos at saka handa ka na sa mga gastusin na igagastos mo sa sasakyang murang nabili mo. Kagaya nito. So yun yung pinakamahalagang bagay na dapat mo malaman bago ka muna bumili ng napakaluma, vintage na sasakyan para magkaroon ka ng sasakyan. Yun, gusto kong malaman mo. So kapag napanood mo na ang video kong ito at nagustuhan mo, mag-subscribe ka sa channel ko para updated ka sa mga video na i-upload ko.